Grabe. Uy. Oh.
Nabalita mo na ba itong bagong dinadayong fried chicken dito sa Q C? Na bukod sa malalaki, crispy, juicy, ay masarap kahit walang sauce. Pero huwag kang papayag na hindi mo matitikman yung mga pandiin ng dip nila dito na siguradong mapapadami ka ng kain. At kung trip mo ay flavored chicken, meron din sila dito. Pagdating talaga sa flavored chicken, ay ganito yung gusto ko, na pinaliliguan sa sauce, kaya sa itsura pa lang, ay matatakam ka na talaga. Bitin ka pa? Huwag kang mag-alala. Kung pandigmaan talaga ang gusto mo, ay etong overload ang bagay sa'yo. May chicken skin, dalawang crispy chicken, at may rice and fries pang kasama. Pag nabitin ka pa, ewan ko na. <laughs> Dito lang yan sa Bang Bang Fried Chicken na matatagpuan sa Avir Tower, P. Tuazon Street, Corner Lakandula, Project four, Quezon City.
Hello, I'm Kay Paras, one of the owners of Bang Bang Chicken. Isang passion project po ito. Mahilig kaming kumain sa labas, especially sa Bangkok, sa Taiwan. So gusto din namin matikman ng ibang mga Filipino yung mga favorite namin na flavors. Sa chicken pa lang, hindi kailangan ng sauce, masarap na siya. Sobrang crunchy niya, pero sa loob juicy pa din siya. Pati yung mga flavors namin talagang kakaiba at sulit na sulit siya. So I'll introduce to you our flavors. So ito yung mga specials namin. Tamarind glaze, medyo maasim siya at matamis. Yangnyeom, meron din kami pero iba yung amin, medyo mas matamis siya. And garlic parmesan, hindi siya powdered, talagang creamy siya. So subukan niyo itong specials pag nakapunta kayo dito. Meron din kaming dry flavors. Sa mahilig sa medyo spicy, try niyo yung spicy Thai rub. Signature Thai flavor po siya. Milk cheese, and syempre yung favorite, yung sriracha. Pero pag uh, medyo mas gutom kayo, meron din kaming ino-offer na fully loaded uh, bang meal. May dalawang chicken, isang special crackling, at rice and fries. So, itong order pa lang, busog na busog na talaga kayo. And not just sauces po and flavors, we have a lot of dip. So, we have the cheese dip. Syempre, favorite ng lahat, magbibigay kami niyan. Then, we have also white sizzle. Una namin tong na-discover nung kumakain kami ng yangnyeom. Pero yung mga customer namin, ginagamit din nila itong dip na to kahit hindi yangnyeom yung order nila. And syempre, yung version namin ng uso ngayon na dip, ito yung Bang Bang Signature. So, perfect ito sa mga original bang namin, yung walang flavor na chicken. Kasi sabi namin, chicken pa lang masarap na siya. So, pwede kayong ma-umorder ng original, tas bili kayo ng dip. Ngayon, mag-grand opening na kami. After one month ng mga comments at feedback, na consider na namin lahat ng mga opinion ng mga kumakain dito. So, ready na kami sa grand opening at gusto naming ma-try ninyo itong limited edition namin. So, only for one day, para matikman nyo hindi lang yung chicken namin, pero yung uh, chicken skin din namin or yung chicken crackling. So, etong box na to, three chicken and three crackling, buy one, take one siya at two hundred ninety-nine. So, punta kayo dito November twenty-nine sa grand opening namin. Buy one, take one from twelve noon to three p m. I think Ang kakaiba talaga sa Bang Bang Chicken, made with love talaga siya. Kami mismo yung gumagawa sa likod, so sure kayo sa quality. At sinusigurado namin na crunchy siya at masarap siya, pero affordable pa din. So come and visit Bang Bang Chicken dito sa Avir Tower, P. Tuazon Corner, Lakandula Street, dito sa Quezon City. Ang operating hours namin is Monday to Friday, eleven A M to eight P M at Saturday and Sunday from eleven A M to nine P M. Pero kung medyo malayo kayo, you can order via Grab, at kung wala sa Grab, uh, feel free to message us in, uh, Facebook at mag-arrange na lang kayo ng pick-up para makatry pa rin kayo, uh, ng Bang Bang Chicken.
At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Bang Bang. Sa November twenty-nine, yung crispy chicken nila, two hundred ninety-nine pesos, buy one take one na. Bali magiging twelve pieces to. From twelve noon to three P M lang available yung kanilang buy one take one. Sa November twenty-nine, kaya sugurin nyo na. Tikman muna natin yung sriracha. Grabe. Uy. Kain tayo. Mm. Grabe, sarap. Panalo yung cheese sauce nila. Mm. Tikman naman natin yung Bang Bang signature nila. Ayan o. Grabe oh. Mm. Mm. Crispy. Grabe sarap nung ano, nung sauce na to. Mm. Ang sarap ng chicken. Crispy. Tapos samahan mo ng sauce na ganito. Mm. Tikman natin yung milk cheese. Grabe yung mga sauce dito. Mm. Mm. Ang sarap din ito. Mm. Sa tatlong natikman ko, ito yung pinakagusto ko. Ang sarap na ito. Ayan, tikman naman natin yung kanilang tamarind glaze. Mm. Manamis-namis na maasim-asim. Medyo may sipa ng anghang. Mm. Mm. See you all, Cecil. Yeah. Mm. Grabe. Ang sarap. At itong garlic parmesan. Mm. Sarap, kapit-kapit sa chicken. Tikman natin yung kanilang Thai milk tea. Para ka nasa Thailand ah. Tikman natin yung kanilang overload. two hundred forty-nine pesos. Meron ka ng chicken skin, dalawang chicken, may kasama ng fries and rice. Grabe, pag nabitin ka pa dito, eh, ewan ko na sa'yo. Sobrang dami na niyan.
Mm. Buhusan natin ng gano'n, no? Pang! Mm. Ay, imbis tayo na dito, bang bang. Napakasolid dito mga lods. Panalods. Mm. Kaya, ubusin ko muna to.